Dami, oh. Hanggang doon yung mga namimili. Sunod-sunod yung mga customer, ang dami. Ewan ko nga eh. Magkano yun eh? Ito guys. Talagang magugustuhan nyo dito. Tanong ko lang, oh, magkano ito?
two five po.
two five? two five oh. May, may zebra dito nakalatag lang oh.
Modular yan.
Modular daw ito. Ayan oh. two five lang. Kuya, baka bibili.
Ah.
Maganda ito. Ito may relo pala si kuya oh. Anong relo to kuya?
Ah.
Anong relo ito?
Yan yung nakakaputol ng malaking puno.
Ito?
Yan ganyang puno, kaya putulin niya.
Dito kasi puro mga bike accessories. Mga marami. Marami hong dumadayo dito oh.
Opo, mga Laguna, Cavite.
Oh, Laguna si kuya. O, alam ni kuya. Mga Laguna Cavite, nadayo daw talaga itong latagan sa Senate. Yan ang mga bike accessories kung mga may kailangan ka rito. Tignan nyo po, napaka ano doon oh. Okay, isang uh, magandang buhay sa ating pong mga minamahal na mga viewers. At nandito po tayo sa may uh, Diokno Boulevard, Senate, sa may uh, latagan po ng bike accessories, mga kapakners. Ayan. So, yun sa likuran ko. Ayun, napakaraming uh, mga naglalatag ng mga bike accessories. So, ngayon mga kapakners, samahan nyo po ako, no? Ating uh, puntahan o titingnan po natin kung ano nga ba ang uh, iba't ibang uri ng mga latag, lalo-lalo na sa mga bike accessories. Hindi lang po sa mga bike accessories, meron po din po sila mga, mga bag. Lahat po dito may nakalatag sila. Kaya samahan niyo po ako ngayon na uh, ang umaga mga partners. Araw ngayon ng ano, uh, Sabado, February one. Ayan. At wala muna tayong update ngayon sa may uh, bulungan sa Parañaque. So dito muna tayo sa may uh, latagan or uh, tinatawag natin Buraotan yata. Oh, sa mga mahilig po sa mga ano, sa mga bike accessories, ito na po at baka meron kayong magustuhan dito at samahan nyo ako ngayong umagang ito. At mga next week na siguro tayo mag-update sa may bulungan sa Parañaque. Tara guys, sana masamahan nyo po kayong uh, umagang ito. Let's go. Ayan oh. At nakikita nyo napakarami latag mula doon oh. Hanggang doon oh. Ah, lahat na nakalatag yan dyan. So tara, puntahan natin. Ayun oh. Marami nga ito nasusundan ng mga nagbabike dito oh. Ito yung Diokno Boulevard po tayo. Marami nakabike oh. Oh, di ba? Pilihan kasi ito ng mga bike dito at uh, talagang dinadayo ito sa mga malalayo.
Hear me out, hear me out. Marami nakalatag dito. It's all the Diba? Lahat yan, oh. Go bike, oh. There are the Daming latag ngayon. Dinagsa talaga, oh. Ang daming tao. Yan. Hanggang doon yan, ang dami, oh. Hanggang doon yung mga mamimili.
Oh,
Ma'am, magkano hong ganyan?
Lagari.
Opo.
Sandaan.
Sandaan.
Maganda klase yan, Japan yan. Hindi yan lagaring Divisoria, Japan.
Ah, baka magustuhan natin din natin mga kapatid. Araw-araw hong latag din eh.
Oo, araw-araw. Hindi. Sabado Linggo lang. Ngayon lang at saka bukas.
Ah, Sabado Linggo. Ito lagari mga partners. Ito isang daan lang ho ito?
Ha?
Ito isang daan ng bawat ito?
Sandaan, oh. Yan yung nakakaputol ng malaking puno.
Ito?
Oh, yan ganyang puno, kaya putulin yan. Pero yung kulay pula hawakan, maganda yan sa plywood kawayan.
Isang daan lang ito.
Ang malaking puno, pwede yan. Saka kukulamber.
Ah, nakabili ako nakaraan nito eh.
Yan yung ginagamit ng mga mekaniko ng bike. Kasi merong ano yan eh.
Hmm.
Matibay ang tubo.
Matibay yung ano niya, no?
Matibay yan kasi Japan yan.
Dito naman ho, magkano ho dito?
seventy lang.
Oh, murang latag na rin tatay dito.
Pero kung gusto mo ng martilyo may pambunot na maganda, one twenty. Japan yan.
Ito, one twenty to.
Japan yan.
Ito, Japan daw ito.
Ang kahoy niya matigas. Saka kahit sa maliit na pako, kaya niya.
Bukas ho, meron din kayo dito?
Oo, oh, dito, dito pa rin ako bukas.
Ah, ito. Accessories ng bike to. Ang daming mga ano, oh. Pedal, yan. Gusto niya ng pedal. Ito, mga sapatos ni Kuya. Mura lang yan. Mga nakalatag yan, oh.
Sir, thirty pesos na lang yan.
Ah?
thirty na lang yan.
thirty.
Oo, kasi may konting mga...
Wala, wala, wala na iba ito, tay? Ah, kuya?
Ito po yung lalagyan binebenta ko. Pati sir, free na yan.
Ano to, ito, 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 ito?
Yung lalagyan ng binebenta natin. Ito, kasi magnetic yan, oh.
Patay, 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 patay na ako dyan. Patay na, patay na ako dyan. Ah, it.
Wala na to, libre na yan. Binibigay ko na lang. Basta bili lang ito, libre na yan.
Ah, libre na lang to.
Oo, libre na yan. Ito, thirty pesos na lang ito. Kasi may mga ano eh, parang may mga gasgas.
Wala, wala, wala ka na ibang ganito?
Wala na, nag-isa lang yan.
Mabenta ka talaga, no? Ubos lagi. <laughs>
May nakaraan, meron sunod-sunod na wala na, na Kaya three fifty na lang yung mga North Face natin, yung Under Armour.
Ah, ito yung armor na bag mo. Ah, ito pala Under Armour, no? Ito, three fifty, oh. Ito, three fifty lang daw to. three fifty.
Langita, no? Kaya yung kwan, yung yung tunnel doon, uso yun dyan.
Ang haba pala ditong ano na ito.
Sabi yan. Pag umiyak ako ng kabiyak, may mga unggoy pala doon.
Kaya hanap ko yung salamin.
Pag nagsunod sila, kaya naghahanap. Ha?
Kuya, mga magkano dito kuya?
May one fifty, brother. May kwan, may two hundred.
Pasan yung wala ka ba tig sandaan din eh?
Oh, wala.
<laughs> Ito, one fifty ito.
Hmm. Yun ang puhunan eh. Kuwan ka dyan, pugi ka dyan pagka, kuwan.
one fifty.
Oo.
Parang yung, yung isa, yung type ko yung isa eh, yung isa eh.
Hindi, pag, kailangan madilim.
Pang bike, pang cycling to, pang cycling, di ba?
Oo, pang sport, pang jogging. Kailangan yung maitim ang kuwan mo para hindi kita malamok.
Yung pang drive drive lang sa mga sasakyan, wala.
Ha?
Pang drive lang sa mga sasakyan ba? Pang cycling to, no?
Eh, pamili ka. Mamili ka, pang motor, pang cycling, mamili ka na. Ito, bagong labas.
Wala kayong, wala yung isang bilog na ano, no, yung pang ano ngayon, pang
Patawa mo, patawa mo. Kinukuha, kinu, ine-record mo, hindi.
ano, naka-video.
Ayan, patawa mo.
Nagba-vlog kasi ako eh.
Mga bagong labas na Shimano.
Ah?
Shimano. Eh, Shimano. Mga bagong labas yun.
Hindi, yung isa, yung bilog na ano, wala ka nun.
Wala, wala ako.
Nabasag yung akin eh.
Kaya, palitan mo na, bro. Ang dami niya, no?
Ayun, oh, mga araw-araw latag dito eh.
Ah, hindi, Sabado Linggo lang.
Ah, Sabado Linggo lang pala dito.
Ah, brother, oh.
Ayun, oh.
Kuha ka na.
Yung isa sana, eh, ayaw ko naman ganito eh. Yung may bilog na ano siya, yung bilog.
Wala, wala tayong bilog.
Pang cycling ito eh, di ba? Pang motor, ano, motor.
Pwede rin pa motor, nabili rin mga na motor. Pwede naman ito kahit saan.
Sige kuya, beta, ah, ah, muna ako dito.
Ah, sige, marami ka pa makakuha dyan.
Makikita dito, no?
Balik ka, ha?
Oo, pag wala ako makita.
Ah,
<laughs>
ano napili mo dyan? Bigyan kita sandaan, huwag ka lang maingay.
Hindi, ah, wala kasi. Okay sana, wa.
Eh, sabi mo kanina eh.
Sulit. Grabe, ang ganda rin.
Ayoko, ayoko latag dito eh.
Sit up na.
Ha? Nababarat. Kasi magbabarat din ako.
Sit up na siya, ng ganda. Ang liit ng gulong eh.
Yung hub niya parang Camry rin eh. Labas ang Camry niya, kaya lang medyo oh, medyo ano siya eh, medyo maliit. Oh, ganda. So wholesale pero yun, pero yun, B M W kaya. Pero yung pista yun. Ferrari.
Ang ganda nito. <laughs> Ha? Pang racer na yun. Iwan ko eh. Magkano ba dito?
Tanggal mo sa two seventy? two seventy.
two seventy. Grabe.
Patanggal mo sa ano.
two hundred seventy. two seventy.
O, tanong mo.
Oo. two hundred seventy thousand mga partners.
Ano,
Dito, grabe, pwede ata isang lato oh.
Kasi nagandaan siya.
Ganda, sulit yung
Kampi,
two hundred seventy thousand?
two seventy.
Ah!
Nakakampi ako. Ah, bento.
Gulong pa lang niya. two hundred seventy thousand. Grabe. Pwede na masangla ito. Ganda ng ano niya. Walang. two hundred seventy thousand. Tatlo. May mga bata bumibili.
Ikaw, magaling ka magbenta online eh.
Grabe. Ha?
Kaysa magdadala ka
Dito, ito pala, mga ano to eh. Oh.
Ito, mababa, baba.
Kaya?
Ah.
Ito, one seventy naman daw to. one seventy. Bakit? Bakit two seventy? Ano kayang ano nito?
Bira yung sukat niya.
Ah, bira sukat?
Yung sukat na nagkakatalo dyan.
Ah, yung sukat daw nakakatalo.
Ito,
Ito, ito yung sukat nito, master pa.
Wheel set lang yan.
Ah, kaya pala.
Sa kausap ko, alamin niya muna size niya.
Ah.
Bago siya tingin
Gano height niya?
Yung taas.
Oo, hindi pwedeng tingin ka ng tingin tapos di niya alam ang height niya.
Mamaya, mahirapan siya na. Pero kung ano, mga five eight, yan, kayang-kaya yan.
two seventy.
Oo, fifty-one? Oo, fifty-two, fifty-two. Pero kailangan, ano, kailangan seaman ka dyan kung bibili ka naman.
<laughs> Oo nga.
Pero maingay, basta yung maliit ha. Kasi may nabili doon, baka sa, kan eh, isa uli yung binili niya kasi one fifty.
Hindi ba nagagasgas yung ano nito?
Oo, kakakuha niya po kahit pang jogging mo, maganda yan.
Pipili nga tayo. Eh.
one twenty, di mo kaya, sandaan talaga.
Ah, budget ah. Ito, ito, ano to?
Ayan, maganda yan. Sombrero.
Salamin, ay, maganda. Ganda yata eh. Motor lang tayo. Ito, may mga upuan, oh. Kuya, magkano sana yung ganyan salamin mo?
Oo, three hundred, sir, walang frame. Ay, walang, walang frame. Walang ano. Ito, sir, two hundred, may kasamang case. Ito, sir, yung three hundred.
Pang cycling yan? Pang bike?
Walang case. Ito yung all around niya, sir. Pwede sa motor, pwede sa ano.
Pwede pang drive.
Ayun, oh, three hundred. Ganda.
Pag may case, ano, bigay ko lang ng three eighty.
Yung suot mo kuya, wala kang ganyan? Yung suot mo ganyan, parehas wala.
Ay, wala. Isa na. Gamit ko to eh.
Yan, yan ang mga gusto kong ano eh. <laughs> Ganyan forma eh, no?
Ah, oo, yan, mga ano yung Fury, Fury.
Gamit ko to, sir eh.
Oh, Fury.
Ah, Fury.
Ito, nakabili ako sa kabila. <laughs> Ito. Ito binigay niya.
Mga imi- imitation ng original yan. Mga
Oo, maganda, maganda yun, oh. Oo, maganda.
Ang ano to, sir, Q-shirt to eh. Kaya ano eh.
Oo.
one fifty, sir, kung gusto mo.
Wala pa na.
<laughs> Eh, okay na, wag na, wag na.
Yan na, oh. Yan na. Yan na, dami mo naman dyan eh.
Pwede na ito na muna sa akin.
Ito, oh.
Dami ko salamin, oh.
Ito, oh, parang katulad niya. Kaso, camouflage.
Ah, ma-plugs.
Ano, may promo.
Sige, ah, thank you.
Boss, naghahanap ako ng full gloves nito eh.
Ito, mga ano to, accessories ng mga bike. Oh, ang dami. May mga ano rin, oh. Ito kasi dinadayo talaga ito, mga malalayo. Morning po. Ayan, oh. May mga ano ng bike, oh. Marami hong dumadayo dito, oh.
Opo, mga Laguna, Cavite.
Oh, Laguna si Kuya. Oh, alam ni Kuya. Mga Laguna Cavite, nadayo daw talaga itong latagan sa Senate. Yan ang mga bike accessories kung mga may kailangan ka rito. Tingnan nyo po, napaka ano doon, oh. Napaka daming tao sa dulo, oh. Ang dami nakalatag. Hanggang anong oras kayo dito, Kuya?
Mga ten thirty, sir. Yung iba, alas dose.
ten thirty yung iba, alas dose daw ba? Tapos na. Sa umaga, alas singko eh, no?
Opo.
five.
Five meron na po.
Oo.
May naglalakad ng mga five.
Oh, yan, oh. So yun, dayuhin nyo ito guys, dayuhin nyo. Itong latagan sa Senate sa may Diokno Boulevard to, sa may Pasay, no? Pasay M O A. Ayan, ang dami. Ay, may salamin din sana rito, oh. Oh, may upuan din, ganda niya, no?
thirty-five.
Morning po, sir. Marami kang mabibili rito. Mga bike accessories. Oh, may helmet pa tayo, oh. Oh, ganda, oh. Ano to, Evo? Ah, Zebra. Magkano, sir, balanda ba ito, sir?
Lawrence! Zebra!
Tanong ko lang, oh, magkano ito?
two five po.
two five? two five, oh. May, may Zebra dito nakalatag lang, oh.
Modular yan.
Modular daw ito. Ayan, oh. two five lang, oh. Patingin nga, kuya. Baka magustuhan ng mga viewers natin. Ah, ganda, oh.
Ano?
two five.
two five lang, nakalatag lang dito, oh.
Saan ba? Magkano?
Oh, tingnan, tingnan mo. Kuya, baka gusto ni kuya. Medyo ano lang siya.
Ganda kasi yung ito eh.
Ayan, ang ganda. two five lang.
No? Pwede siya eh.
Ang ganda, may ano siya, no? Ang tawag dito.
Ah, dual visor.
Dual visor siya, eh. Oh, yan, oh.
Ganda sa pang ride yan.
Pang long ride.
Long ride, maganda. two five na lang oh. Dito lang po ito sa may ano.
Original yung
Spray din sa may helmet kung gusto ninyo.
three hundred na lang.
May mga relo din oh. Helmet sa bike. Ayan, helmet sa bike. Ay, kuya, baka bibili.
Palit-palitan ka.
Napakarami latag ko rito. Ito, baka gusto po ninyo ito. Ito, may pang-spray tayo ng ano.
Pre, pre,
Pang-spray ng helmet. Ayan.
ah,
Maganda ito. Kapal ng ano no, foam.
opo. two fifty na lang yun, pre.
two fifty.
Pang long ride din.
Hindi yata pwede sa bike ko na ng ano, yung pambata. Hindi pwede na.
Pwede.
Kaso masyado malaki siya na.
Oh, pwede naman yan kasi pambata kasi ganito yung ano niya.
Ah, may adjust, may adjust pala siya yo.
Ah.
Sabado Linggo lang dito, kuya.
Ah, Sabado Linggo.
Sabado Linggo lang.
Pero iba din pagka ano, pagka ano, naglalatag din iba eh.
Nagla-, naglalatag din sila, no?
Ah.
Pasekreto lang, no?
Kreto lang, oh.
Ito, may relo pala si kuya, oh. Anong relo to, kuya?
Ah?
Anong relo ito?
Original na na yan. S K M I, stainless.
Ayun, oh. Ganda.
Ay, basta yan.
Nakalatag lang po dito. Magkano ho balandra nyo dito, kuya?
eight hundred.
Ha?
eight hundred na lang.
eight hundred. eight hundred na lang daw ito.
Hey!
Ito dalawang, dalawang, ito may kulay gold. Ang dami palang mabibili rito. Ito, baka gusto nyo ito, oh. Helmet, two five na lang, oh. Zebra, dual visor na siya.
Ay, ganda. May extra lens yan na clear.
May extra lens daw na clear ito.
Pwede siya na ano din. Gusto mo huminga, pwede rin yan.
Pwede, yan. Thank you po, thank you.
Ah.
Tignan mo, oh. Ayan, oh, helmet, oh. Helmet ng bike, ayan, oh. Ang dami, hanggang doon yan. Haba ng latagan. May mga ano ng tubig, oh. Babasa naman tayo nito. Sabihin na naman, bumaba kasi sa motor. <laughs> Mga ano.
Damit pa. Doon tayo sa dulo. Doon tayo sa dulo. Ito ang Senate. Oh, yan. Mahaba ng mga latag. Napakahaba, oh. Haba ng latagan, mga partners. For sale, oh. nine five lang, oh. For sale, haba. Halotic Air Query. nine five lang, mga partners. nine five. Baka gusto nyo yan, oh. Ang dami, oh. Dito, dayuhin nyo ito, guys. Talagang magugustuhan nyo dito. Ay, baka magustuhan na rito. Ano? Katulad sa Carmen Planas, marami din eh. Divisoria. Marami din doon Divisoria eh.
Kaya ganito rin ano?
Okay ito. Pero ito maganda itong mga pisa, mga, mga bike.
Campagnolo. Ano kay Santor doon? Campagnolo pala kalaban eh. Huwag mo na palitan.
Ano, sir? Kamera? Ay, hindi pala.
Ayan, speedometer ano.
Kala ko kamera. Salamin, oh. May mga bag, oh. Kuha ng mga bike. Ang dami. Dito kasi puro mga bike accessories. Mga marami. Bike accessories. Ano, pedal. Kuya, magkano yun eh?
six hundred.
six hundred. Ah!
Yung pula tsaka itim, two fifty.
Ah, bakal kasi maganda.
Puro bearing type na yan sa loob.
six hundred. Halos mga bike accessories, oh. Ito maganda ito, oh. Alloy, alloy kasi yan. Oh, pwede ka may simbolo ng ganyan. Mga upuan. Napakahabang latagan.
Ang haba ng latag ito mula, ah, mula tulay hanggang dulo. Ayun oh. Dito kasi kadalasan mga bikers ang uh, namimili rito. Ito naman mga bike dami. Ano, may bike oh. Mga gulong, mga ano, dami oh. Ang ganda ng bike oh.